Hello guys, good morning. So, meron po tayong kasama dito, Dayo. Mag-install ng aircon dito sa bahay. Sir, anong pangalan natin?
Gerald Esmeralda, sir.
Yun, si G- Sir Gerald Esmeralda. Shout out. <laughs> So yan guys, sasama ko sila na magkabit ng ano, ng aircon. Okay, so ito yung mga tools. Barina, tapos grinder sir, kailangan din ba yun? Hindi na ano?
Hindi na, sir. Ah, ano?
Yung grinder para sa ano yun? Para sa window type.
Opo, sir.
Sa window type. Pero pag split type, barina lang. So dapat kailangan kompleto tayo ng ano, ng tools.
Cool.
Kasama ni Sir Gerald.
Ah, uh, Joe.
Ano pangalan natin, sir?
Lods po, sir.
Yun, Sir. Sir?
Lods po.
Ah, Lods.
Dudes.
Lods.
Ay, Dudes. Idol. Dudes.
Ah, may gusto kang ipa-shout out, Kuya Lods.
<laughs> Oh, baka may gusto kayong pa-shoutout, sir.
Shoutout po sa mga pamilya ko dyan sa Labit West.
Yun, nagalabit si sir.
<laughs>
So yung ano, mga ten feet lang to sir, ano, yung magagamit natin.
Opo, sir.
So yun.
Opo.
Sir, pag maglalagay ng ano, ng free, paano ko ilalagay yun? Anong gamit yung kailangan natin?
Ah, ito sir, mga R thirty-two na to sir eh.
Oo.
Yung ano niya, freon niya. Tapos kung ito sir, ah, hindi na kailangan ng ano, maglagay ng freon kasi sa makina mayroon na siyang freon doon sa loob sir.
Ah, meron na. Pero depende na lang kung mahaba yung ano daw eh.
Opo sir.
Yung...
Opo. Ah, makikita naman natin sa gauge sir eh.
Oo.
Ah, testing natin kung kulang or hindi para ah, depende pa rin sir kasi minsan yung ano sa factory hindi rin nila yung nalalagyan minsan yung ano exact na karga.
Pero pag ten feet lang, hindi na kailangan lagyan, sir. Na, ah, nalagyan. Oo. Pero pag usually ten feet lang, hindi na nilalagyan, sir.
Kaya, opo sir.
Pero pag lalagyan, sir, ano yung ginagamit nyo na ano? Parang gamit para malagyan?
Na gauge po sir, yung mga gauge, ah, clamp ammeter, mga yun sir.
Ah, gauge. Clamp ammeter.
Opo.
So, yun yung mga kailangan, guys. So, yung mga nagbabalak dyan. Yung mga mag-O G T.
O G T.
<laughs> Nga pala, sa Cat Air pala to. Hindi po kami kumuha sa mga dealer. <laughs> Mas mura kasi.
Opo. Dito na kayo sa Cat Air bumili.
Oo, sa Cat Air. So, baka sa Cat Air sa susunod, free na yung ano namin. Yung kukunin namin aircon, free na siya.
Oo.
<laughs> Cat Air located po siya sa San Vicente.
Vicente.
Sa may traffic light. Anong pangalan ng building yon, sir? Studio five ba yon?
Opo sir.
Studio five. Sa may building ni Studio five, malapit sa Sacred Heart.
Sacred Heart.
Yun. Murang-mura po doon.
Mura.
Ayan, sukat-sukat muna. O, ganyan lang po magkabit, sukat-sukat muna. Mahirap pag ano eh, pag tabi-tabi eh, syempre eh, masakit sa mata. Panonoodin ko na lang sila kuya.
So yung breaker pala guys, hindi na kailangan kasi may nakabang na yun. Pero pag walang nakabang, ano pa yan? Magwa-wirings pa sila. Another payment po yun. Kasi ang usapan lang dito, ano eh, unit saka installation. Tapos yung sa wirings ng supply, power supply, hindi kasama. Baka may bumili doon kasi hindi nila alam. <laughs> Magwala sila. <laughs> Yung kasi yung experience ko nung ano, nagwo-work pa ako sa appliance center.
Oo.
Akala nila kasama lahat, pati yung wirings ng power supply. So hindi po kasama yun.
Mm.
Marami akong experience na ganun, sir.
Oo, sir.
Nung nasa ano pa ako, sa appliance, oo.
Saan, sir? Sige pala, sir. Pero hindi ka nagtatrabaho doon, sir.
<laughs> Hindi na, hindi na. Nag-resign na ako.
Eh, ilang, ano, sir, ah, bago ka umalis doon, ah, ilang years ka na nung ano?
So, four years na nag-product consultant ako doon. Tapos, nag-manager ako doon.
Tagal din, sir, ah.
Three years.
Mm. Rosales, eh. Taga Rosales ngayon.
Sa Rosales.
Oo, sir.
Lalagyan lang ng torch para makapit. Kailangan sir, yung wirings yan, ano no? Tama, no?
Oo, oo, sir.
<laughs> Yari tayo pag ano. Anong matatamaan sir pag ano, pag nagkamali ka sa wirings yan?
Wala naman, sir, to kasi ano naman to, ah, mag ano naman siya, sir, mag
Wala naman. Parang mag-error lang.
error lang, sir. Yung ano. Oo. Wala.
Ibig sabihin pag error, nasa ano, supply.
Oo, sir.
Hindi tama. Sa ito sa wirings, ganun.
Oo. Oo, sir.
Pag nag C four, C, sa carrier kasi yung sa mga aircon, C, C four, yung lumalabas F four, ganun eh.
Oo, sir. Oo, sir.
Error code.
Very good.
Yung bracket, patapos na rin. So, yan, gag-, next, gagawan po ng butas. Yung saktong-sakto lang. Para kumasya yung copper tube. Yung copper tube, gagawa na lang dyan.
So, ganyan po maglagay ng bracket para pantay na pantay. Hindi po ano, hindi po tabingi. Sa Ilocano, banking. Para hindi siya banking or tabingi. Kasi yung banking pang motor yun eh. <laughs>
Ganito talaga yung pinaka-main niya.
Ah, sir, ano yung ginawa mo, sir?
Ano sir, tinanggal ko lang itong ano niya sir, itong lock niya.
Yung lock niya.
Opo.
Tapos, bakit mo sumingaw?
May, ano to sir, ah, kunwari, ah, walang singaw to, ibig sabihin sir, may problema na yung copper tube sa loob.
<laughs> Ah.
Kasi pag nawalan siya ng hangin sir, di, dito makikita kung okay ba yung copper tube sa loob sir.
Oo. Ah. Oo. So, kailangan talaga, so, kailangan talaga pasingawin, sir.
Pinababada nila sir. Oo sir. Binababada nila ng hangin.
Oo. Tapos yun, sir, eh, ano mo din, ibabalik mo din sa dati yun.
Oo sir.
So, yun. Parang testing lang yun, sir. Parang tinesting mo siya.
Oo sir. Opo.
Oo, oh, ganun pala yun.
G B clear.
Ngayon, now I know.
G B clear. Sa may tubo.
Pag hindi siya sumingaw, ibig sabihin may tama yung copper tube.
Oo sir. I, ano na sir.
Ayun. Oh. O, ganyan po yung ginagawa. Sir, anong gamit nung tubo na puti, sir? Diyan siya lalabas yung drain ng tubig.
Ito sir. Drain niya sir. Sa drain. Opo.
Okay. So, yung may gray na parang foam, yun po yung ano, dudugtong mamaya yung copper tube. Yun po siya. Para papunta doon sa may motor o compressor. Compressor sa ano?
Oh.
Doon sa may compressor. Binabalot lang. Anong gamit dyan sa, anong tawag dyan sa pambalot, sir?
Biniltip sir.
Vinyl tape. Ayan.
Oo.
Para matibay. Tapos na yung ano, yung sa may bracket.
Compressor na. Sa butasan.
So yan, after, after ng bracket, sukatin na rin yung ano, pambubutasan para labasan ng mga copper tube. Sinukat. Ayan, nilagyan na ng bilog.
Nabinyak sa iti dalawa niya.
So yung bilog na yun, dun,
May siya mga butas ay.
Yung buta ni Kwata, G bracket L G B bracket L.
so yung bilog na yun, doon siya lalabas.
Ay, sige.
Okay. Lock. Shoot ka agad eh.
O yung ginagawa guys ay yung ano, indoor.
Sir.
Yan po yung indoor. Mamaya doon sa labas, yung outdoor naman. Medyo mas mabigat. Yun yung medyo mas matrabaho. Yung sa may outdoor kasi andun yung
Okay.
makina. Yan guys. O yan guys, okay na yung indoor natin. Kabit na siya.
So natin kapag ano sir? Outdoor.
O sakto yung ano, sa wire. Yung saksakan. Aabot naman. Ayan o. Hindi na kailangan ano, gawa ng extension. Sakto yung pagkakagawa. Pa. So yung outdoor na lang po guys, yun yung medyo mahirap na ano, na gagawin. Dito na lang po sa labas para back to back. Para sakto doon sa may first ten feet. Kasi pag may additional na copper tube, nasa four hundred yata yung bayad per feet. So kada isang dangkal, may four hundred na dagdag. So sakto lang naman na ten feet yung magagamit natin. Ayan o, sakto lang. So yung outdoor nasa baba, kinuha lang. Tapos kakabit na rin doon sa labas. Doon lang, medyo mainit. Same procedure. Sukat-sukat lang ulit.
Ano po madam, bali pangligtas po namin madam.
Ay, walang malaki.
Dishwashing. Tapos yung motor. Para saan yung motor, boss?
Bali vacuum sir.
Ha?
Ito yung vacuum sir, vacuum pump.
Ah, vacuum.
At ito naman sir yung gauge, gauge sir, gauge.
Bracket.
Gauge manifold.
Ah, okay.
Ganda nga yung ano natin ah, stainless. Bracket natin. Dalawa.
Anong tawag na doon, sir? Ulit nga. Pero bracket na rin yan, ano?
Maganda na ngayon ah. Sir?
Bracket na rin to.
Oo sir. Oo sir. Ito yung bracket sir.
Bracket na ngayon.
Yung bracket.
Ang ganda na. Malinis na eh. Malinis na siya. Ah, ano na?
Mainit.
Ah, yung kwan.
Yung ano, yung yero.
Oh.
Malambot. Mas maganda pa nga yung yero na nandun sa baba. Yung luma. Tibay. Makapal. Ito kasi manipis lang. Yan. Lagyan na ng mga tox.
Sakto-sakto. Pagkakabutas. Yung iba kasi maluwang eh. <laughs> Yun yung mga basta makabutas lang kahit maluwang. Dapat sakto lang pag ano. Pag masyadong maluwang kasi pinapasok ng mga ano yan eh. Ng mga daga. O kaya mga ibon. So yan po yung ano. Ito na po yung ginagawa natin para sa outdoor. Yan po yung bracket. So dito pa magkakabit ka, patience ang kailangan. Hindi kailangan madaliin. Ayan. Okay na yung ano, bracket. Mamaya ilalagay na yung outdoor natin.
Mister Kaliwat, wala,
Hmm.
like lang talaga.
Hmm.
Sir, dalawa yung tubo niya. Para saan yung isa, sir?
Ano yun sir? Ayos lang naman yun sir. Ah, ano lang yun sir.
Ah, parehas lang.
I di lang iikot yung ano natin sir. Freon.
Yung freon. Ah, okay.
Low side at saka high side yan sir.
Ano yun, sir? Tawag?
Low side, high side yung ano niya.
Yung low side, yung mas makapal.
Ah, sir.
Yung high side, yung mas maliit. Hmm. Ayun guys, hindi po biro magkabit ng ano, ng split type aircon.
No. Ano na ito?
Sobrang init po.
Uh-huh.
So, hindi birong kalaban yung init. Yung nakaka-dehydrate. So, pag, pag, pag magpapakabit kayo ng ano, ng aircon, make sure may tubig kayo ha. <laughs> Ayan, lalagay na yung ano, copper tubing. Copper tube. Ayan, cutter. Tube cutter. Kailangan po natin yan guys. Pag magkakabit tayo ng ano. Ayan.
Kailangan ko kaginat. Project na ba dyan?
Tuguegarao. Anong tawag dyan, sir?
Clearing tools sir.
Flaring tools. Okay.
Naong alam di kwa, aji P V C na alaka.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Dan. Kita na pelang.
Dito na yung kay mo.
Danom?
Wala.
Yun na, yan ka.
Wala ako sa P V C dyan.
Yan.
Yan pala ang gamit ng flarings para bumuka yung ano, tube. Yan, bumuka yung ano eh, tube niya eh.
Ito mo sir.
Baka gusto mo mag-vlog sir habang naggaganyan kayo di.
Pwede naman sir. Saan og naramid niya sir?
Dali lang. Yung YouTube mo, tapos yung i-ano mo yung Gmail account mo, yun na yun.
Yun naman sir.
Oo, tapos pag gusto mong gawan ng ano, yung parang pangalan mo, mag-ano ka lang.
Yun sir.
Dali lang, ganun lang.
Ang babayadan mo sir.
Wala, wala, wala akong babayaran. Yun ang kagandahan kay YouTube. Yun nga lang, sa isang taon, dapat maano mo yung requirements.
Hmm.
<laughs> May requirements eh.
Ilang, ilang araw?
four thousand hours na views, tapos one thousand na subscriber.
Hmm.
Pag nakuha mo yun, pwede na.
Pwede na sir.
Wala na mawawala eh. Sasabihin mo lang naman yung ginagawa mo habang nagtatrabaho, nagbablog ka, di ba?
Kaya nga sir.
Pwede na yun. So, connect na dito mamaya, ayan. Para sa drain. Ayan. Siguro paiinitan para lumambot. Mabaluktot.
Hindi, na lang bro. Nya?
Kuwang-kuwang sila. Kukuha.
Oo nga rin. Di.
Napudot pa ng kinan naman sir.
Ha?
Napudot pa yung naman, bumalik.
Okay. Ayan. Ayusin na lang natin mamaya yung yero. Butas.
four one zero eight. Eh, R six hundred yun. Wala ang nila yung pang
Ay, pang ref.
Nag R two two.
Aircon. Ano, di R two to. Nag nagpaggas nga pala misa niya eh.
Sir. Finish out daw ito sir. Ay, dapat dapat ito. Ng
R twenty-two, nagpartangan pala misa niya eh. Pinagkumparak niya yung barbaro nga ako.
Yes, sir.
Parpartangan pala misa niya, napipisa pa eh.
Yeah.
So yan, kailangan talaga paikot-ikot.
Binilman lang.
Kakabit na po yung outdoor natin. Ito yung medyo mas mahirap eh. Mabigat kasi.
Yeah.
Yan. Pogi.
Dali di bar mo.
Itago na lang natin sa pangalang Samsung yung aircon. Ah, so yan guys, nilagyan din ng rubber bago hinigpitan. Bago, bago ma-fix, nilagyan po siya ng rubber.
Yan, ginamitan po ng tube bender para mabend yung copper. Yun, sakto na siya. Kunti pa. Hmm. Adyo ko green ground na yun.
Yabang. Yun. Ayun sir.
Yabang sa atin.
Ano? Ilang karon tubig ko.
Anong tawag dyan, boss? Ha?
Yung saan sir? Ito sir.
Oo.
Gate sir. Tapos yung vacuum.
Gauge. Yan. Tapos yun yung vacuum.
Ah, malinisan yung yung system.
Malinisan yung...
Itong mga copper tube niya.
Ayun, para malinisan.
Sige, saksak mo na ako.
Ano, babayin ka na dito.
Iba ito natin. Oh, nabati ka mami ko dyan.
One.
One second na. Oh, excuse me. Ay, damo ga maapan. Oh, yung kabagaan binukso. Bakokso. Abang dyan ko kato extension na dito. Yung sinasabi ko ito, zero na.
Ayan, okay na yata. Malamig na yata, boss. No.
Hanggang na ito.
Okay na, malamig na. Lumamig na siya.
Yan. Yung lods, nalam yung serial natin yan?
Ayan, okay na.
Ne?
Ito ang baba ni.
Nalam yung serial natin yan?
What sir?
Uh, um, duwadan?
Na?
Nalam nga duwadan?
One.
Sige.
Send you know, send you know kanya mo.
Okay.
So, guys, malinis na.
Baba lang ato sakto alisan mo na ito.
So, I'll never t- Aray ko, aray ko. Okay guys, okay na po siya. Done. So yan guys, okay na, tapos na.